Magbigay ng isang award na napanalunan ni Alyssa. Magbigay ng isang award na napanalunan ni Alyssa sa PVL. 1, 2, 3, go! MVP!
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, sinurpresa or nag-advance na ng celebration ang fans ni Alyssa sa kanyang birthday. Swerte talaga ni Alyssa sa kanyang fans ng Alyfinity, 10 years na na talagang nagsusuporta kay Phenom from Ateneo days pa ata ito ni Phenom hanggang ngayon, at lalong dumarami at dumaragdag ang kanilang members. O, di ba? Saan kayo at ang bonggacious pa ng birthday celebration ni Phenom every year. Pag ang Alyfinity talaga ang nag-prepare. Ayan, ang swerte talaga ni Alyssa, may pag-games. At ang galing, ang galing din ni Alyssa, nakikisama talaga, makikita mo talaga na talagang parang mga kaibigan niya ang kanyang mga fans. O, saan kayo dyan? So, advance happy birthday sa nag-iisang Phenom ng Pilipinas, Alyssa Valdez. So, yun lang po guys.